Gets, wala ko'y mahimo. So may akong pilion ani. Ay, ka-cute! Kini daw. Ameme.
Hello guys! Siguro alam nyo ito, jigsaw puzzle. So bali meron kasi dito sa ano sa sa mga apps ng mga iba't ibang klaseng laro. Eh, kasi nga dahil tambay ako, so naghahanap ako ng ano na mapaglalaruan. Kaso lang minsan hindi na magagawa yung ano, yung trabaho sa bahay kapag kapag sumobra sa oras sa paglalaro ng ano jigsaw kasi nakaka-addict din. Eh, kahapon pa ako nagsimula nito, marami na akong nagawa. Dahil ano, nakakatuwa kasi. Tapos ito yung ano napili ko, itong pusa. Mahilig ako sa ano, yung mga mga hayop yung inano ko, yung mga ginawa ko. Yung pusa, aso, tsaka meron pang ano, meron pang isda yata itong bagong ginawa ko karong ngayong araw na to. So sa pag ano, sa paggawa po ng ano, ng jigsaw is merong technique kasi yung iba eh. May mga mat- matalino, madaling gumawa nito, mabilis silang gumawa. Kasi dahil sa ano, sa technique nila. So bali ngayon ko lang kasi na ano na na discover na kailangan pala talaga ang jigsaw gagawin mo is side by side. Uunahin mo yung mga sa gilid. Yung sa ibabaw ba o sa ibaba ba o sa gilid, bawat ano, sa left and right. So, unahin po yan, ibuo, nakapalibot, bago po yung nasa loob. Tapos, yung technique din pala niyan is na-discover ko rin ngayon, ah, kahapon, na-discover ko kahapon kasi mahirap kaya, kaya matag, matagal ka nakatutok dyan sa ano, puzzle. So, ang ano, ang pinaka ginagawa ko kasi, hindi ko alam kung ano yung technique ng iba. So, ito lang yung ginawa ko, yung inuna ko yung sa pinakagilid. Tapos, yung ano, yung bang, yung parang ano, yung lawit niya at saka yung parang butas. Yun ang ano, ta- palatandaan ko, yung lawit at butas, kung saan siya naka, ano, nakatutok. At lalo na yung mga kulay. Kasi noon, kapag naglalaro ako ng jigsaw, isi-separate ko yung kulay una, iba-ibang kulay. Tapos, yun, madali na lang mahanap. Ganito rin ginawa ko. Pero mas mabilis kasi kapag isasama mo yung ano, yung mga lawit niya at saka yung parang butas. So, kailangan tandaan mo. So, kailangan alam mo kung ano yung kulay. Hindi lang yung dahil sa lawit, kundi kailangan din may kasamang kulay. So, yun po.
Nagbulag ang espada tapos oh, espada, espada bangag. Yan, brown. Espada bangag brown. So kailangan i-organize nimo ang colors og kuan. Timan-an gini ang colors kay mailan naman na makita man nimo. And then next is heart. So kini. Ang tumoy, pinakatumoy niya is heart kung kuan ana. Tawag. Ang timailan nako is heart. Ambot unsay technique anang uban nga paspas man pud kay na sila mo mo kuan sa jigsaw. Favorite na ako ning jigsaw sa una. Karon tiguang na kailangan na ako mag-practice. Next ani dapat paspas na ako kay gamay na lang kulang ani sa kini. And then ayan. Finish.
So makita, kini siya is ano, daily puzzle. Sa pangalawang araw ko na ito, ito yung ano, may puzzle. Yung nagawa ko na ito, natapos ko kahapon. Ito yung natapos ko kahapon, may puzzle. Tapos yung pinakahuli na ginawa ko is itong si Miming at saka ito, itong bulaklak, ay tatlo pala. Itong tatlo na to. Ngayong araw na to.
So yung, yung ano, yung iba na, yung mga addict sa jigsaw din noong unang panahon. Kapag ano, gusto nyong hanapin yung JigsawScapes, yan siya. Ito, JigsawScapes, hanapin nyo sa App Store. Yan lang po. Maraming salamat.